Pagkalabas ko nga ho pala galing sa trabaho, bumili nga ho pala ako ng gulay, sitaw, kalabasa, at saka ho isang pirasong liempo. Bumili din ako ng sibuyas at saka ho ng bawang. Pagdating ko nga ho pala dito sa boarding house, sinimulan ko na ho palang gayatin ang sibuyas at saka ho aring bawang. Sinunod ko naman ang sitaw at yung kalabasa. Tapos, nagsalang na nga rin ho pala ako ng kawali at magigisa na nga ho pala ako ng karne. Kapag brown na, ilalagay muna na ho natin sa gilid. Tapos, magigisa naman tayo ng bawang at sibuyas. Pinagsama na ho natin. Tapos, kapag medyo mabango na ho yung sibuyas at bawang, imimix na ho natin yung karne. Tapos, ilalagay na rin ho natin yung sitaw. Kapag nailagay na natin, maglalagay naman tayo ng pampalasa, ng toyo, umami, at paminta. Tapos, halu-haluin lang natin para magmix yung mga lasa. Kapag nasangkutsa na natin yung gulay, maglalagay naman tayo ng kaunting tubig. Tapos, hayaan lang natin lumambot yung sitaw. Kapag malambot na, ilalagay naman natin yung kalabasa. Kapag nailagay na, atin muna hong tatakpan. Tapos, naglagay nga din ho pala ako dyan ng siling pula. Atin nga ho pala ulit tatakpan para mabilis maluto yung ating mga gulay. Kaya nga ho pala ako'y nagluto na rin gulay kasi nga ho, yung mga nakaraang araw na aming kinakain ay karne o kaya ho manok. Eh medyo ho nalabas na ho yung aking allergy, kaya nga ho pala ako nagluto na rin gulay. At baka ma-high blood na rin ho pag puro karne. O baka sabihin nyo, aring niluluto kong gulay ay may sahog din karne, ari naman ho'y pampalasa laang at hindi naman ho marami. Makalipas nga ho pala ang ilang minuto, ari nga ho pala luto na yung ating adobong sitaw na may kalabasa. Tara, kain ho tayo. Sorry nga ho pala kung matatakam kayo sa akin niluto, matatakam talaga. Bago naman ho matapos aring aking video, pa-follow and share na rin ho. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Bye!